Magandang hapon mga katikim! Anong lutong ulam nyo ngayon? Ayan, ito guys yung aking mga lulutuin. Chicken breast fillet na ganito lang yung cut niya guys. At nilagyan ko na siya ng asin at paminta lang at cornstarch. And then, isang itlog. Ayan, mix lang natin to guys. Hanggang sa maging ganito na. Ayan, set aside ko muna to guys. At magluluto din ako ng alugbati. Ayan, ito yung mga gagamitin ko at giniling na karneng baboy. Ayan, at turon. Ayan, nakapagbalot na rin ako ng turon na may cheese. Ito na nga guys, magigisa muna ako ng sibuyas at bawang. Ayan, lulutuin ko muna yung giniling na baboy. Ayan. Lagyan natin tong karneng baboy. Ayan, gustong gusto to ng mga bata. Ayan, mas masarap guys kung ano, baka. Ayan, nilagay ko na yung carrots at saka patatas. And then, nilagay ko na nito ng Lee Kum Kee soy sauce at saka oyster sauce. Ayan. Kung mapaalat guys, ay lagyan nyo guys ng asukal. Ayan. Haluin lang natin to guys. Ayan. Medyo naparami nga ilagay ko. Kaya naglagay ako ng kaunting asukal. Ayan. Kasi maalat guys yung, yung soy sauce. Ayan. Ito na guys. Medyo luto na siya. Pati yung carrots sa gulay, nilagyan ko na siya ng paminta. And then, bell pepper. O ano, parang menudo na to guys. Menudong giniling. Pero hindi ako guys maglalagay dyan ng tomato sauce kasi ganun lang talaga ang luto nun. Ayan, lutuin ko na rin guys tong chicken. Lagyan ko muna tong breadcrumbs ng parmesan cheese. Ayan. At ano to guys, barbecue powder na ano na, nagbuo-buo na siya. Ayan. I-coat natin dito yung chicken. Saka natin i-prito. Ayan, medyo marami-rami din to guys. At saka itong giniling na karneng baboy. Halu-haluin lang natin to guys. Ayan, kailangan guys ay mahinang apoy lang. Ito na nga, enough ko na yung apoy kasi baka maubos yung sauce. Mm, ayan, ito na guys yung aming ulam. Ayan, giniling na karneng baboy. O ba? Napakasimple. At saka ito namang chicken fillet. Ayan, iprito na natin. Ayan, dito na ako sa maliit na nakawali, nagluto. Ayan, sa non-stick pan.
Dahil kakunti nga lang to guys, ayan. Ito, dito na ako nagluto. Baliktarin na natin. At dito naman sa kabilang kawali, ayan. Magluluto na rin ako ng alugbati. Alugbati or alukbati. Ayan. Kasi yung iba guys ay alukbati ang tawag, yung iba naman ay alugbati. Ito na, luto na tong chicken breast fillet. Hmm, ito naman gulay guys ay halu-haluin lang natin to kasi napakabilis na ito maluto. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, konti lang. Napakasarap nitong gulay na to. Talagang paborito na namin. Kaya ito hindi talaga mawala to sa aking listahan, alugbati. Ayan, masarap din to sa munggo. Kahit saan pwede siya. Ito guys, luto na din tong chicken. Ayan, marami-rami din pala to oh, pag naluto. Ayan, set aside muna natin to guys. At ito naman gulay guys, ay luto na din. At turo naman yung aking last na lulutuin. Ayan, talagang paborito talaga ang turon, lalo na pag may cheese. Lutuin ko na to lahat guys. At masarap talaga may panghimagas kapag katapos kumain. Yan, ito yung panghimagas namin kapag katapos kumain. So, saktong ano lang guys, medium low heat lang ko na niluto para ganyan siya. Ganda, ayan. Yan, hindi ko kasi guys dini, nilalagyan ng ano, hindi ko binabasa pag binabalot kasi diretso na. Ayan, nagtumikim na nga ako ng isa guys, kahit wala pa siyang asukal ay tinikman ko na. Ayan, nagutom na ang inyong katikim. At dito naman guys ay magluluto, magagawa ko ng ano, asukal. Ayan, tutunawin ko lang yung asukal at ilalagay ko dito yung turon. Ayan, pag ganito na guys, ayan, i-roll-roll ko lang dyan yan. Mas mabilis kasi pag ganyan kaysa sa hinahalo-halo mo yung nakababad yung asukal sa mantika. Ayan. Pag natunaw na guys, ang ginagawa ko, ino-off ko na yung apoy. Ayan, luto na guys. Ito na yung aming hapunan with panghimagas na turon. Ayan, salamat. God bless po.